Hello, mga ka-journey! Maayong udto kanatong tanan, grabe kainit. Udtong tutok. <laughs> Udtong tutok. Udtong tutok na ba? Grabe we. Oh, kanindot jud in town sa atong palibot. Grabe kanindot, init kaayo. <laughs> Thank you kaayo, Lord. Abi na ko og kuan mag-ulan today kay dagom-dagom baya pagmata nako ba ganiha. Pero dili ra man di ay. Parte man di kainit karon. <laughs> Mauna nga nangarita sa Borussia. Diri sa may Katmon ba kay arita mag-lunch. Ay, murag naa din nag-rent diri. Pero meron family ra sad ni sila. So arita mag-lunch karon sa Borussia kay medyo gimingaw tas pagkaon diri sa kanang kuan bitaw sa mga German bitaw. Lami jud actually, lami jud ilang pagkaon kung ganahan jud mo nga motilaw og mga German food, ari mo diri sa Borussia kay ang owner ani German. Although namatay na gyud si kuan katong owner jud, the husband. Pero ang katong iyahang mga kuan, mga chef cook niya nga mo yung gitudloan, as in kuhang-kuha jud kaayo. <laughs> So mo nang daghan sila and niingon si Chuchi nga kuan daw tawag aning naa na sad kunoy mo branch out dito somewhere in Bogo, somewhere in asa pa to, and then permit na lang jud ang kulang. So <laughs> I was thinking, char. <laughs> I was thinking, <laughs> bitaw no, nindot bitaw po na yung business no, pero nindot na yung ana, unsay nakanindot ani ilahang business kay naara man gud sa ilahang balay, dako silag space ba. Unlike kung karon man gud mangabang ka, mangita ka og kanang pwesto, magrent ka. Oh my gosh, human na ko ana for how many years? And then yearly nagsaka ang imong abangan. <laughs> Karon for sure katong mga nindot nga matingala ka ba nga hala, nganong nag-close man ni nga store, uy, nga kusog man ta ni. O tan-aw na to, kusog kusog gyud siya unya kay kusog man pud ang pagsaka sa renta sa pwesto. So ang nahitabo, close sila. Hawa sila sa lugar nga instead makaingon unta ta ba nga uy, kusog man ta to didto, pero watay mahims kay ang tag-iya pod sa pwesto nga atong giabangan nagkuan pod sila, nag sa tawag gani, nag-increase pod sila yearly. So kitang mga renters maoy luoy. So mas maay na lang no nga uban sa mga renters nga kaya gid nila ba mo kuan gid sila mo musungasong gid sila bisan og taas-taas ang mga renta, siguro kaya gid kaayo nila. Pero para namo nga kami nga mga ginagmay ra among negosyo unya mag-inana kada tuig, may pay magpuyo ta day oy, magpuyo na lang ta oy. <laughs> May pay mag-online business ta, wa patay abangan.
<laughs> Sige, mosulod na ta oy.
Ich habe keinen Roggen.
Ay, nanatang squash soup.
Ich habe
Goulash.
Ich habe keine.
Ah, so you make the cornstarch is with Roggen.
Lami ba kayo ilahang kuan diri goulash kining squash mo nang order jud ko ani.
Wir haben Roggenbrot, das hat der Jürgen ja. We wanted to make cordon bleu. And cordon bleu, it was a trend at that time. It didn't work well. It's like, oh, let's make It clicked very well.
Just cheese. Click.
Last na lang gid taon ilang sauerkraut. May gani na apagid mi. Isa ra gihatag kay gamiton daw nila. Sayang ay. Very healthy. Very healthy kining sauerkraut.
Ano din?
Sus, wala pa jud din taon may mahuman. Grabing chika. <laughs> Tabian kay si Chochi. And then karon, ang atong sakyanan nga nasa shadow, wala na sa shadow kay pati ng inita. So, ato i-move ang sakyanan para dili siya init inisod na to niya, no? Oh, wala na yung shadow, ganiha kinalandungan. Karon wa na gilandong. <laughs> To sa ibalhin. Okay, much better na. Nana siya sa shadow. Shadow. Nana shadow. Kapoy dito maminaw silang storya oy nga especially naka laig language di ta kasabot. May pay magsuroy-suroy ta diri sa ilahang kuan. Diri sa ilahang resort ba gamay. Daplig dagat. Sumusod ta kay open raman. Pwede ra daw ko kasulod ingon si Chuchi. Pero karon na sila bisita diri na sila nay mga pastor. Iyahang gipastay diri kay gipabakasyon niya sa iyahang place o di ba social. <laughs> Social sila. Gabakasyon-bakasyon sila diri. Oh. Ay. Da. Kanindot naman sa kong pwesto karon oy kay landong na and then hangin. Hangin pa jud. Kay dapli naman tag dagat. Dara ay. Oh, kadetsa ha. Oh, di ba dagat? Dagat na sa kong likod. So ganiha kining gate open ni siya padung didto sa dagat kay murag nangaligo ang iyahang bisita ganiha pag abot namo. So mao wa ko ni sulod kay naay mga bisita. Pero magagad-hangad sa ta uy, kinarabay kahoy basin og naay bitin dire. Oh my gosh. Ang mga bitin ra ba karon kay magpalandong na pud tungod sa kainit, mga nag-ilawom sa kaaw ana sa kahoy magpalandong pud sila. So mo di sad ta magkumpiyansa karon. Kay ang uban ko no, manulod nas balay. Oh my gosh. Kay magpabugnaw sad sila tungod sa kainit karon no. Sobra na jud kainit karon ay.
Nagpautaw-utaw ay kung nagligo-ligo dito or sa baka na siya. Dito, padung na to dito somewhere in, unsay sunod sa Katmon? Mao na na siya diha. Ay, kanindot sa dagat. Bugnaw kaayo. Tin-aw baya ko dai diri oh. Gwapo sa ilang dagat oh. Kaso lang dili na siya white sand. Itom lang ilang sand, then medyo batuon. Okay ra na oh. As long as naay dagat, may na lang. Makaingon sa taglimpyo ba kay walay mga kabalayan diri. Di pareha anang daghang balay oy, Ginoo ko. <laughs> Nay uban no nga dool kay sila dagat. Or ang ilahang ilawom gyud ba dagat na anhar sad sila mag CR. <laughs> Unya anhar pud sila ba <laughs> katawanan ni eh. Kalit sabi mo ko sa tagbangko. Tay chika ha. I don't know how true is this. Ang uban is kuan sila kanang ang ilahang balay dagat. So ana no, iniglili mo dagat na das ilang salog ana ilawom dagat. So ana sila mag CR, ana sila tanan. Ana ra pod sila mamingwit. <laughs> Ana ra pod sila mangisda, way sudan, sige manguan ta diri. <laughs> Mamingwit. <laughs> O di ba? O di ana lang siya, kuan lang siya, unsa tawagan ni niya oy? <laughs> Nay term na. Oh my gosh. Tambok siguro king isda no, unsa ba? <laughs> Si paminaw ninyo kasi nakasuway ana. <laughs> Ay nako, nagpabadlong mo kabit uy, patako daw masuko jud ng mga taga kuan, masuko jud ng mga daplig dagat kanang mga balay nga nas dagat na. Especially anang kanang na dapit sa may bridge. Di ba daghang mga balay diha sa ilalom. Naa na gid na sila sa baybayon nagpuyo nga og kanang ang kung mag high tide naa jud dagat jud sa ilaha. Mo nang tag-as sila mga haligi naa na ba. Pareha dito sa Agusan Marsh ba nga ang mga balay nila ipa-floating na lang nila. Agusan Marsh, Mars somewhere sa Mindanao na siya. Nga ang ilahang kuan balay floating jud sila kay og dili nila ipa-floating, Kay anytime pwede magbaha inana. So malapawan ilang balay. May man tong floating kay og well mo dako ang tubig, gautaw-utaw ra sad. Kay katong mga balay nga tuwa didto nga wala ga floating, tag-as kay haligi. O di ba katong pagkusog katong sige jud ulan, nangakuan uy. Na kuan gid, nabahaan gid sud sa ilang balay. So ang ilang mga appliances nangadaot jud. So mao na sila nga naka-floating gid ilang balay. Pero kung ari pud ka diri sa dagat, wa man sir floating floating, mao ra to katong tag-as kay haligi, mao lagi pod. <laughs> Bash kay ko eh. Nalimot noon ko capture da sa katong kuan oh, nagsakay og pump boat. Wala pa sila diri dool. O dili pump boat eh, katig dili ay ilang gigamit. So sayahaya na ko diri kahimtang oy, mura sag ako'y owner diri ba. <laughs> Mura sag ako'y owner. Mura sag ako'y owner diri oy. No, nice kayo ang place. O tan-awa ra gud oh. Grabe jud kahamugaway diri, mga ka-journey. Kung naa pa lang jud mo diri, makaingon jud mo, wow. Nindot kaayo kay landong. Kuyawan ta kanay kahoy ba. O, di ba? Nya, katong greenhouse. Nice kaayo. Mura kag walay wala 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 <laughs> murag wala kay problema mahunahunaan diri ba, bisag naa kay problema gud, pero once nga naa ka mga inaani nga mga lugar man gud, murag pagkanindot. Unya inig kabuntag, nagnalay dagat diri, maglangoy-langoy din ka diri, bisag di ka kay langoy gud, langoy-langoy lang. <laughs> O di ba nindot kaayo? Ay nako.